Mga maring, mga maring, maari ta sa atong gamay nga garden, magtanom na sad tag lubi-lubi oh. Mao ni atong itanom lubi-lubi, palmera. Kay ang atong garden nabuhi na gyud kay sige mag-ulan. Hmm, atong kalamunggay. Atong mga tanlad, tanlad na to. Atong mga tanlad, atong mga bulak. Ah, naa na mga maring. Mga maring, atong mga bulak maring, hapit na ni siya mo bukhad mga maring, basta mo init ng adlaw mga maring. Atong mga tanom maring, atong mga tanom. Duol na pod ang kanding. Pamub-an na tong kanding mga maring, mga maring, pamub-an na tong kanding.